Hello guys! What's up, mga loves? This is Ariel Eroles Carvajal or Umboy Vlog. I just would like to say thank you so much sa lahat po ng mga nagsisend sa akin ng mga stars, yung nagsishare ng kanilang blessing sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga tala, stars sa ating mga video, sa ating mga live. Gusto ko lang pong i-take this opportunity to say thank you so much from the bottom of my heart na sobra kayong nagbibigay at nagsishare ng inyong mga blessing. Lalo ko po itong na-appreciate, maliit man o malaki yung stars na binibigay nyo, dahil bawat stars na binibigay nyo, ang mga pinambibili nyo dyan ay pinagpapaguran nyo, pinagtatrabahuhan yung lahat. And I would like to say thank you, thank you so much sa inyong lahat. Nawa ay bigyan pa kayo ng mas maraming blessings ni Lord. Bigyan kayo ng umaapaw, siksik, liglig, umaapaw na pagpapala na galing sa ating Panginoon dahil sa inyo, sinishare nyo yung mga stars natin. Sinishare nyo yung blessings nyo sa ibang tao na kagaya ng mga content creator like me, small or big content creator man yan. Nagsishare kayo ng blessings na talagang binibigay nyo sa pamamagitan ng pagsasend ng stars. At na-appreciate ko po yan ng sobra-sobra. Ako po'y sobrang natutuwa at sobra po ako nagpapasalamat sa inyo. At kung makikita nyo po, ayan o, umabot na tayo ng 17,000 stars as of November 15. At sobra akong thankful kasi dahil dyan, meron na tayong magiging payout for the next month, which is December, na pwede naman natin gamitin para sa ating mga charity works or meron tayong mga matutulungan para dyan. So maraming maraming salamat po at bahala na po si God ang mag-ano sa inyo, magbalik ng blessing na binibigay nyo. So hindi ko na kayo isa-isahin yung mga star sender natin sa sobrang dami nyo po na nag-send ng stars sa akin dahil umabot ng 17,000 talaga yung stars natin. So hindi ko na kayo maisa-isa sa video na to. Pero ang gusto ko lang, ang point ko lang sa video na to ay para magpasalamat sa inyong lahat. Taos puso akong nagpapasalamat at na-appreciate ko po lahat ng mga ginagawa nyo at binibigay nyo dahil sinishare nyo yung blessing sa katulad ko at sa iba pang mga content creator. At gusto ko rin din po magpasalamat sa inyong lahat sa mga sumuporta ng aking live last Tuesday na sobrang dami ang umattend, iba't ibang team ang nagsipunta. Maraming maraming salamat. Hindi ko na maisa-isa yung mga team, yung mga tao. Pero alam mo sa sarili mo na isa ka doon. Maraming maraming salamat sa pag-support sa aking live, sa panonood ng video, sa pag-share ng mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Na-appreciate ko po yung lahat. Hindi ko man kayo maisa-isa sa sobrang dami nagsusupport, pero thank you, thank you so much. Ako po sobrang natutuwa at nagpapasalamat. At ngayon darating na Saturday po ulit, 6 p.m., tayo po ay may another live, promotion at games live ulit. Sana ay makasama ko kayong lahat. So maraming maraming salamat po. This is Ariel Eroles Carvajal and this is Umboy Vlog saying thank you at mabuhay tayong lahat. Love, love lang. Thank you so much!